Nilinaw ng Metropolitan Manila Development Authority na hindi anti-poor ang ipatutupad na mas mataas na multa sa mga hindi otorisadong sasakyan na papasok sa EDSA Carousel na eksklusibo lamang para sa mga bus. Ayon kay MMDA Acting Chairperson Attorney Don Artes, ito ay magsisilbing deterrent. Batay anya sa obserbasyon ng ahensya, maraming motorista ang kayang sumugal at magbayad ng kasalukuyang multa na 1,000 piso pag nahuli, partikular na ang may mga kaya at mamahaling sasakyan. Lalo at walang NCAP o no contact apprehension at limitado lamang ang puwersa ng MMDA para hulihin ang lahat ng violators na umaabot sa halos 1,000 ang lumalabag kada araw. Sa resolusyon ng MMDA na posibleng ipatupad sa Nobyembre, ang first offense ay magmumulta na ng 5,000 piso, second offense ay 10,000 piso, seminar at isang buwang suspensyon ng lisensya, third offense ay 20,000 piso at isang taong suspensyon ng lisensya, habang ang multa naman sa fourth offense ay 30,000 piso at rekomendasyon sa LTO na tuluyang revocation ng lisensya. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Christian Manio, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.